Tahimik ang baryo ng San Isidro. Alas dose na ng gabi at tanging ugong ng mga kuliglig ang maririnig. Ang mga aso sa paligid ay hindi tahol ng tahol gaya ng dati. Para bang may nararamdamang kakaiba. Sa likod ng isang lumang kubo, marahang kumikilos ang mga dahon ng saging. Biglang bumigat ang hangin, sumipol ang malamig na hangin at nagsimulang lumiyad at manginig ang mga puno. Isa-isang napupunit ang mga tuyong dahon ng saging, tila may napakalaking puwersang dumadaan. Sa itaas ng mga puno, isang anino ang bumalot sa buwan. At mula sa kadiliman, dahan-dahang bumaba ang isang nilalang. Ang balat niya'y maputlang kulay abo, basag-basag na parang tuyong lupa. Mahaba at basang itim ang kanyang buhok, nakatakip sa kalahati ng muka. Ang mga mata niya ay kumikislap na pula, parang apoy na nagtatago sa loob ng hukay. Ang kanyang bibig puno ng sariwang dugo, tumutulo hanggang sa kanyang leeg. Sa kanyang mga kamay, mahigpit na nakasabit ang mahabang bituka ng tao, basa pa sa init ng laman. Habang bumababa siya, pumapagaspas ng malakas ang malalaking pakpak niyang parang paniki. At bawat pagaspas ay nagpapagalaw at nagpapunit sa mga dahon ng saging sa ibaba.
Gutom ako. Gutom ako.
Humarap siya sa isang kubo kung saan may natutulog na pamilya. Dahan-dahan siyang bumaba. Ang pakpak ay kumikibot-kibot at bawat paglapit niya ay may kasamang patak ng dugo sa lupa. Amoy na amoy ang lansa sa hangin.
Ah, ano yun?
Bago pa man makasigaw ang isang lalaki na nagising, bumagsak ang manananggal sa bubong, pinunit iyon at sabay sinunggaban ang biktima.
Masarap habang mainit pa ito.
Sa isang iglap, binuka niya ang kanyang bibig at kinagat ang dibdib nito. Hinugot ang lamang loob at kinain habang buhay pa ang kaawa-awang lalaki.
Matagal kitang inantay! Diyos ko! Iligtas mo kami!
Nang matapos, umangat siya muli sa ere, hawak pa rin ang natitirang bituka, tumutulo ang dugo sa mga dahon ng saging. Ang pakpak niya ay pumapagaspas ng mabigat at ang buong bakuran ay nilamon ng malakas na hangin. Habang paakyat siya sa kalangitan, tanging ang tunog ng mga dahong pumupunit at patak ng dugo ang naiwan. At sa huling sulyap bago siya mawala sa ulap, bumungisngis siya, isang halakhak na malamig at walang kaluluwa.
Babalik! Ako!
Muling bumalik ang katahimikan, pero ang dugo sa lupa at ang mga nagkapira-pirasong katawan ang nagpapaalala na hindi iyon bangungot, kundi totoo.